Yun mga bossing, bali sa mga nagtatanong sa akin kung paano ikabit tong W clip natin pag nagkakabit tayo ng mga metal furring para dun sa ceiling natin mga bossing. Bali ganito lang po kasimple. At saka para nga lang pala to sa mga hindi pa alam, sa mga baguhan. Yan mga boss. Ang kailangan nyo lang pong gawin, yan kung nakita nyo, ito. Kailangan lang po natin itong ilagay dito sa ilalim ng metal furring natin para sumabit siya mga boss yan. Tsaka natin ikakapit ito. Bali i-fold lang natin ito mga boss o itutupi doon sa likod para kumapit siya. Yan. Yan mga boss, papakita ko sa inyo ha. Yan, bali ilalagay na natin to dito sa kakapit na natin to, isasabit na natin sa metal furring. Tsaka natin ifo-fold to mga boss o itutupi ito pa ilalim tong W clip natin. Yan mga bossing. Yan. Yan mga boss, ganyan lang po kadali ikabit yung W clip natin. Yan kung nakikita nyo. Yan mga boss, hindi na po talaga malaglag yung metal furring natin. Sana nakatulong po sa inyo mga bossing.